For today's video mga katambay, nandito na naman po tayo sa ating tambayan na matatag, hindi natitinag pero natitibag.
Sa
Mga katambay, nandito nga po pala tayo ngayon sa Pulawan kasi yung dalawa kong barkada nagyaya na pupunta daw kami ng Pulawan. Kaya nandito na nga kami mga katambay. Habang po kami nakatayo dito sa gilid mga katambay, ay binibidyohan ko po sila habang naglalatad sila mga katambay kasi maglalaro daw sila ng big game. Ang sa kabila naman po mga katambay ay yung aking best friend niya nagyaya na pupunta dito sa Pulawan.
Hindi di ba sa'yo hindi.
Yan siya mga katambay. Ayun nga po pala ang pamilya mga katambay isang namakyan.
Ato sa sidel hata ko. <laughs>
Ayan po mga katambay, naglalaro po yan ng mga pusoy.
Balidan say ara ka dili. Yung balo hindi na upod mo sa kadto din say.
Yung tatlong coins mga katambay, yung tinutumbo ta kung tawagin mga katambay. Ayun o, doon sa gilid ng kalsada mga katambay, naglalaro po yan sila ng mga tumbo.
Ay sa dalo.
Yung tatlong coins po. Alam niyo po ba yun mga katambay?